Okay mga kaibigan, ito po si SilverVoice T V kung saan pupunahin po natin ang mga gumagawa ng mali at i-comment naman po natin ang mga gumagawa ng tama. Ito po, courtesy of News five mga kaibigan. Sabi po dito, Senator Hontiveros sa D F A, cancel Quiboloy's passport. Ayan. Alam nyo naman po ang doomsday pastor na si Apollo Quiboloy na kaibigan po uh, ng mga Duterte, ni dating Pangulong Digong at uh, nito pong si Vice Presidente Sara Duterte mga kaibigan, ay uh, ngayon po ay nagtatago hanggang, uh, magpa, hanggang ngayon mga kaibigan, hindi pa rin nagpapakita. Siya po ay may warrant of arrest na sa korte at pinapaaresto ng Senado at ng Kongreso. Ito mga kaibigan, sabi ni uh, Senador Risa Hontiveros sa D F A, kansilahin na ang passport ni Quiboloy. Pakinggan po natin to. Let's go.
Kanselahin na sana ng D F A ang passport ng puganteng si Apollo Quiboloy.
Wow, grabe. Ito din si Senadora Risa, no? Uh, commendable din talaga ang uh, tapang nito sa pakikipaglaban para sa katwiran, mga kaibigan. Ngayon, sinabi niya, no? Ano na, rektahan na. Pugante. Pugante, mga kaibigan, itong uh, kaibigan ng mga Duterte na si uh, Pastor Quiboloy, mga kaibigan. Ano na, Pastor? Akala ko ba pag nagpalabas ng uh, warrant of arrest ang uh, korte, susunod ka? Hindi ka lang susunod sa Senado at sa Kongreso. Ano na ngayon? What now? Okay?
Imbes na magpakita sa Senado o sa mga korte, panay ng mga audio messages na parang iniinsulto pa ang kakayahan ng gobyernong
Mm-hmm. Yes. Okay. Ito mga kaibigan, meron pong ilan na mga nagsasabi na yung audio message daw po ni Quiboloy, yung background doon na cricket. Di ba? Naririnig nyo pag may audio message siya. May gumaganon ganon. Played po siya on YouTube. Hanapin nyo po yung cricket sound. Yun po. Tapos naka-loop lang siya. Di ba? So, ibig sabihin, pinapamuka ni Quiboloy sa mga nakakapanood ng audio or nakakapakinig ng audio message na, na kunyari nasa bundok siya, ganito, ganyan. Pero men, siguro nasa sala lang yan ng kung sino. Let's go.
tuntunin kung nasaan siya. This should not be allowed to pass, but only challenge government more to exhaust all means to restrict his movements.
Mm-hmm.
Iba-iba rin ang natatanggap na balita kung nandito pa siya sa bansa o di kaya'y nakatakas na sa ibang bansa.
Mm-hmm. Okay.
Mukha talagang may failure of intelligence kung hanggang ngayon hindi pa matukoy ang kanyang location.
Tama din. Bakit? Bakit? Eh, si- siguro naman kahit saan mapunta yan, eh, kilala naman ng mga tao yan, eh, di ba? Ah, uh, shoutout po naman sa ating po mga otoridad. Sana po, no, wag po natin siyang itago at yung mga ilang politiko na mga kaalyado niya, na mga kaibigan niya na pinoprotektahan siya. Sana naman ilabas niyo na yan, di ba? Ilabas niyo na yan. Alam namin talaga na alam niyo naman din kung nasan siya. At kung alam niyo nasa, kung nasan siya at ayaw niyo sabihin sa mga otoridad, men, di ba parang ano yan? Yung parang pakikipagsabuatan sa mga pinaghahanap ng otoridad. Huwag sanang ganun.
In any case, he is accused of crimes that transcend boundaries and nationalities.
Yes. Mm-hmm.
Tiwala ako na maraming bansa ang handang makipagtulungan sa Pilipinas para papanagutin siya.
Yes.
Lalo na tatlo sa victim survivors na nag-witness sa aming mga Senate hearings ay mga mamamayan ng ibang bansa.
Nako.
Kung ang puganteng kongresista ay nahuli, sana naman ay mahuli na rin ang isang puganteng religious leader.
Mm-hmm. Yon! At based on history, no, you name it, yung Ecleo, and sa ibang bansa, meron ding mga ganyan, mga religious leader na uh, it turned out na na-consider silang kulto, tapos may nang-aabuso ng kanilang mga miyembro. Nahuhuli din naman yan at the end. Eh. Di ba? At doon yung mapapatunayan na hindi sila yung kiniklaim nilang sila. Ah, ako appointed son of ganito. Di ba?
Maliit ang mundo.
Mm-hmm.
Hindi niya matatakasan ang batas habang buhay.
Yes. Okay? So, yan po mga kaibigan, ang pahayag ni Senadora Risa Hontiveros. At sa D F A mga kaibigan, no, panawagan po sa D- the Department of Foreign Affairs. Sa tingin ko po, no, sa aking sariling opinion, marapat lamang na talagang dapat kansilahin na po ang kanyang pasaporte. So sa mga nagkakanlong po dyan sa puganteng pastor na yan, alam naman natin na nung nakaraang administrasyon, administ- administrasyon ng mga Duterte, malakas ang loob niya. Kaibigan niya si Digong eh. 'Di ba? Ya, at ang, ayan, sila Sara Duterte. Eh ngayon, 'di ba? Magpakita ka na at harapin mo sa korte ang mga reklamo mo, Quibuloy. Tingnan natin kung talagang ang lindol stop ka. SilverVoice T V, magandang gabi.